Ano yung best part ng relationship niyo?
Siguro yung ano, Valentine's Day.
What happened?
Ay, ano nangyari?
Oh, saan kayo pumunta?
Saan kayo pumunta?
Kahit wala pa pong kami, pero naggawa ko ng effort para sa kanya.
Oh.
Tulad ng...
Ano yung ginawa mong effort?
May mga...
Sa isang,
Airport. Yung may
Sa NAIA, punta sa NAIA.
Naiya, airport yon.
Ayan, ako gumawa niyan. Ano yan? Yung effort. Ginawa ko yung airport. Siya daw gumawa ng NAIA.
airport.
<laughs>
Kaya pala jet.
Kaya pala Jet ang pangalan niya.
Jet ka.
<laughs> Mahilig pa siya airport.
Doon siya lumalanding.
Anong effort yon, jet?
hindi, yun nga po, parang sa isang kwarto, nag-set up ako ng,
Ah, ano kwarto yan? Magkano 3 hours dyan?
hindi, sa bahay po namin.
Di
Sa
Uy!
yun.
bahay ni Jet. Sa bahay ni
Sa bahay po namin, sa bahay
Sa
Jet.
po namin.
bagay, malay mo, manag-ano, no?
Oh, pag Valentine's Day, marami nagsaselebrate na ganyan ng mga lovers.
Yes.
Opo, opo.
Yes.
Tapos yun, may bouquet ng chocolate.
Tapos? Ay.
Ah.
Tapos, anong ulam niyo?
Okay.
Dinuguan. <laughs>
Bagay sa chocolate.
Ang bad trip niyo, binigyan ka ng bouquet of chocolate sa sandala naman, dinuguan.
Kakulay kasi.
<laughs> Tsaka diningding. <laughs> So, bouquet of chocolates, sinurpresa mo siya.
Okay.
Ilang pirasong tsokolate yun?
Yes po. 12 po.
12, isang dosena. Usually, yun naman eh.
First time mo bang ginawa sa babae yun?
Hindi siya first time, pero that time parang iba yung pakiramdam eh.
Ah.
O kasi syempre, hindi pa kayo nun, no? No?
Oo.
Parang,
Hindi pa, wala pa.
Hindi, tsaka yung doing it for someone you really like or you really love,
Yeah.
yeah.
nakaka-tense yun kung paano mo a-achievein.
Opo.
Tapos, wala, masarap lang sa ikaw, first time mo bang nakaranas ng ganun? Yung may naghanda na lalaki para sa'yo sa isang espesyal na okasyon?
Nag-effort. Oo.
Hindi naman po siya first time, pero yung ginawa niya, first time ko pong maka-receive ng bouquet ng chocolate, sorry.
Chocolates.
Ano yung hindi first time?
Yung surprise po.
Ah.
Ah.
Lagi ka na kasing sinusurprise.
Pang ilang, ano mo na ba si Jet? Pang ilang boyfriend mo na?
Pang nangalawa po siya.
Ah, pangalawa.
So, nakakatikim naman na siya ng surprise. Bata pa lang siya.
Ah.
Tuwing birthday niya lang naririnig niya.
Oo, syempre.
Correct.
Surprise! May cake, ganun.
Sa magulang niya.
Yes. Tsaka pag kumakain siya ng sabaw tsaka kanin.
Oh, surprise.
Surprise!
Ah, ganda!
<laughs>
Ah, galing!
I like it!
Oo!
I like it!
Malayo sa avocado.
So, oo.
<laughs>